Madalas bang mag-brownout sa lugar nyo? Abay dapat meron kang pangsuporta para sa kuryente ninyo. Eto mga kaibigan, meron tayo ditong Philking PK2300i. Pwede na kayong magpaandar ng TV, radyo, mga ilaw, electric fan, at pwede rin syempre sa ref. Pwede rin kayong magpaandar hanggang 1.5 HP na aircon. Ito po ay order ni Ma'am Alice Belen and Brian Belen from Valenzuela. So mga kaibigan, testingin natin para hindi tayo makapagpadala ng defective sa kanila. Nilagyan ko na po ng oil. So dito po nilalagay yung oil. Ang oil na gagamitin natin dyan ay synthetic oil. Siyempre, lagyan natin ng gasolina dito po. Ayan, okay na po yan. Meron na pong gasolina yan. Ito nga palang ibabaw ay may off, may on. So kailangan pagka ipapaanda rin natin, naka-on na siya. Dito naman, ito turn on din natin to. I-choke muna natin. Pakagatin natin ng konti tapos hilang bigla. Pag nag-turn on, balik natin sa pagkaka-unchoke mga kaibigan. Sobrang tahimik niyan. Siyempre ayaw natin magpaandar ng generator na maingay para hindi tayo kagalitan ng mga kapitbahay natin. Pagka umaandar na, ito po yung kanyang male plug. Saksak lang po natin to rito. Yan. May IntelliGauge dito. Tingnan natin kung may maglalabas ng voltahe. Ayun. So kung halimbawang walang kuryente sa inyo, kailangan nyo ng ilaw, eto na mga kaibigan, may pangsuporta na kayo. 29,000 pesos lang yung shipping fee, depende sa location nyo. COD po tayo, hindi tayo naniningil in advance ng payment. Magbabayad lang po kayo dun sa LBC na magde-deliver po sa inyo.